Oh, sit beside, sit beside, ano, you take a family photo.
Yeah, yeah, kay, kay, kay.
Ah, yeah?
Tita Ann will sleep with you.
Oh, yes.
Okay. Tell me.
Kris Aquino, may heartwarming moment mula sa ikalabing walong birthday celebration ni Bimby. Isang emosyonal, pero punong-puno ng pagmamahal na selebrasyon. Sa video na ibinahagi ng kaibigan ni Kris, makikita si Kuya Josh na ang may hawak ng birthday cake. Nakangiti, punong-puno ng pagmamahal habang siya mismo ang nanguna sa pag-awit ng happy birthday para kay Bimby. Kasama ang malalapit nilang kaibigan at pamilya, naging simple pero sobrang espesyal ang celebration. Habang katabi si Bimby, sabay silang bumuga ng kandila ni Kris. Isang simbolo ng milestone, hindi lang para kay Bimby, kundi para sa kanilang buong pamilya. Kita sa mukha ni Kris ang tuwa at pasasalamat sa kabila ng lahat ng pinagdaanan niya. Isang paalala na sa bawat pagsubok, may mga sandaling kay gandang balikan. Puno ng pagmamahalan, tibay at pamilya.
Oh, sit beside, sit beside, ano, you take a family photo.
Yeah, yeah, kay, kay, kay.
Ah, yeah?
Tita Ann will sleep with you.
Oh, yes.
Okay. Tell me.
Blow the candle.
Wait, wait, I'll just remove this.
Ang cute.
Wait, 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 wait.
Ay, ay, kuya. No, no.
I said, I I should celebrate.
Okay. Sorry, tita. Okay, po.
Diba, Bim?
Smile.
Kuya, look here.
I said,
Look at Kuya C J.
Smile, ate.
Ayan.
I said, I'm the balloons kasi I almost died while giving birth to you.
Oh, sige, I'll buy you balloon.
Thank you, honey.
Okay.
Alright.
Happy
Happy birthday to you.
I'll go.
Yay!
Yay! Thank you.
At yan ang latest sa mundo ng showbiz. Kung na-touch ka rin sa moment na to, huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng pag-ibig, pamilya at inspirasyon mula sa inyong favorite celebrities. Hanggang sa susunod, dito lang sa channel kung saan ang showbiz hindi lang chika, kundi kwento ng totoong buhay.